So, ayan. This is my OOTD for today's video. Pak. Ayan, syempre, nasa beach kami, kaya gagamit ako ng Rosmar Kagaya Premium Tinted Sunscreen para hindi tayo mangitim. SPF 70 PA++++. Ayan, di mo na kailangan mag-foundation dito sa sunscreen na to. May whitening anti-aging effect din siya. So, ayan, blend, blend. Akala mo hindi mo siya ka-shade, no, sa umpisa. Grabe, sold out na naman yung second wave. Kaya huwag kayo magpahuli, mag-check out agad kayo. Tignan nyo, oh, para ako mag-foundation. And sakto to sa mainit na panahon. Lalo dito sa beach. Siyempre kung lagkit na nga sa pool, ang lagkit pa ng sunscreen. Ito very madulas, oh. Tapos pag natuyo siya, very matte finish. Ayan, dito tayo. Wait lang, ang dilim kasi dun. So, ganyan siya pag lapat sa face. Aura cover na.